Japanese contractor. So dito yung pinakahuli. Ito, puro mga bahay na yan. Po yung part 2 natin. Ito yung mga bahay na na-demolish dito sa Marikina River para sa gagawing karugtong na nitong Pasig Marikina River Channel Improvement. Una nating pinuntahan malapit dito sa pabahay na ginawa sa Pasig City. Nilakad natin ito at pinuntahan natin yung dulo para maipakita ko sa inyo itong karugtong. Ito po yung ginagawang flood control project ng Pasig River Marikina na ito. So ito na yung karugtong niya. Talaga namang napakapulido nitong project na to. Ang flood control na to ay malaking tulong para mas mag-improve yung flow ng tubig at mababawasan yung flooding na galing sa Pasig at Marikina River. So ito mga kabayan ay more than 20 years silang nakatira dito. Ilang beses na rin silang na-wash out. Totally na yung level ng tubig inabutan sa bubong. Pero ganoon pa man, nung na-wash out sila, tinayuan ulit. 30 years ago, yung mga bahay nandito lang malapit. So habang tumatagal, nagkakaroon ng extension yan, dumadami, yung mga bahay na urong siya dito. Halos malapit na sa kalagitnaan ng river. Ngayon, ito mga bahay na yan, kapag nagkaroon ng bagyo, sila yung unang nagiging panangga. Kaya naman, nabanggit ko kanina, talagang wash out yung mga bahay dyan, naabutin ng second floor. Pero ngayon, ito mga kabahayan dyan, i-clear na yan at gagawing flood control project na yan. So soon, ito yung magkakaroon na ng panangga. So tara, i-update natin itong part 2. Marami na pa itong mga bahay hanggang dulo.
Oh, yan, bahay.
Okay. Medyo mataas na.
Ayun lang yung hangganan.
Ah, dyan yung hangganan. So makikita mo ito kabayan, yung iba dito, matagal na nagsimula sa demolition kasi ito. Ano yan, biyak-biyak na. Hangganan doon, so ito tatamaan pa rin. So ito yung literal kabayan na nasa danger zone talaga kasi konti. Yan lang yung Marikina River. Oh. Eh, sa ngayon kasi ginagawa pa yung kwan dyan. Flood control project.
Dito na ako lumaki. Daming beses na.
Oo, baha.
Nung Ondoy sir, nabuta kay Ondoy.
Oo.
Oo.
Pantay dyan sa bubong na yan, yung tubig.
Halubog talaga.
Oo, repair na lang yan. Diyan, sa bubong na yan.
Pero nung huling bagyo sir, hanggang saan na lang?
Hanggang, na
Diyan sa yung second floor.
Second floor na lang kasi nag-improve na river.
second floor.
Dahil sa dredging.
Tsaka Katrina, Ulysses.
Ito sir, mga Japanese to.
Troll yan.
Oh, ito yung tunay na concert, no?
Tunay yan, kung tunay.
Pero mo gumawa yung Japan ka ba yun, no? Grabe, oh. Kompleto sa materials. Talagang kontra, binadget paggagawa nito, eh. Yan ka ba yung Japanese contractor. Grabe ka bagsik, oh. May barge pa. Kaya kung sawa ka nang makikita mga ghost project or yung mga kakatapos lang, sira agad dito, oh. Pulido.
Nagkain na ba po yun? Hindi pa, dito na, ikata natin.
So madalas sir, na sakto lang sir. Ito, lubog to dito sir. Madalas dredging sir.
Hindi, naghanap, binigyan ng pang-upa muna. Tapos yung pabahay, kita mo yung pabahay dyan. Yun, wala pa, matagal pa yan.
Maganda.
Ang problema pang-upa. Kasi sa pang 9 na buwan lang ang binigay. Mga 3 taon pa siguro.
Magkano bang upa ngayon?
Depende, may 8,000. May 5.
So, ang proseso ito, meron silang upa. Kasi yung bahay pala doon na pinunta natin kanina, ginagawa pa. Yung iba, mabibigyan ng unit doon. Dito, puro ko na to. Ito, puro manok na. Ito na yung sa likod pala. Matagal lang nagsimula yung iba dito. Ayan, wasak ko. Ang dami pala. Ay, kasama pa rin pala to. So ito, mga kuha na to. Ang dami pala nito. Ito, nasa kabilang side na tayo. Wasak na to. Dami pala. Hanggang saan pa to? Doon pa. Hanggang dito na yan.
Hanggang dulo yung giba niya.
So, sa unahan, meron pa? Wala na. Dami pala. Ito, malaki gastos ito, no? Kasi kung kaya ng bangka pala dito. Ay, may mga dumadaan na tao. Ito pala dito. Kitang-kita mo yung ano, flood control project, oh. Meron pa palang mas malinaw dito. Ito, pasahero bangka. Galing daw dyan. Oh, malapit sa Eastwood.
Yan ba yung bagsik ng ano? Dulo ng Marikina River. Ito yung tinamaan dito. Yan. May sakayan pala dito. Kaya pala ang daming bangka. Manalo Bridge. Oh. Tanong na tanong mo lang dito. Ano? Ang dami pala nito.
Ayan yung ano.
Yan, ito yung kasama.
Oo, ayan yung mga gigibain.
Kaya pala, ang bilis na demolish to.
25 years. Marami na. Simula nung nag-Ondoy. Ah, more than pa.
Hanggang saan po yung baha dito ng Ondoy, ma'am?
Ay, ano, lagpas second floor ng bahay ko.
Ito yung bahay ni ma'am, ito.
Mm.
Second floor. So,
Lubog yan. Nag-repair na lang. Opo.
kasi yung baba gawa sa kwanto hollow blocks.
Mm.
So yung iba pala dito hindi natatamaan daw. Mga ex. Sa likod na yata sila eh. Kapit na tayo sa tulay. Ang dami daw kabayan na. Parang kanto, daang-daang bahay ang nawasak. Pero gano'n pa man yung malilipat dito, mas maayos yung tira nila. Swerte yung kwan doon, pinagawa ni... Swerte yung pabahay doon. So, ilang beses na rin sinawasak ito, kasama ito lahat kabayan. Wash out. Ah, wala, siguro mga isang kilometro na tayo naglalakad eh. Talagang wipe out dito lahat. Ayun, malapit na tayo sa... Ito na yata yung boundary.
Grabe yung barge na dala nila, oh. Alright, so nandito na tayo sa dulo. Oh, ito yung karugtong ng project. Yan, nagbaon na sila ng steel sheet pile dyan. So dito yung pinakahuli. Ito, puro mga bahay na yan. So lahat ng tatamaan dito, tanggal lahat mga bahay. At ito na yung karugtong niya. So dito na magdurugtong itong Pasig River Marikina Channel Improvement. Okay, so ayan, nakarating tayo dito sa dulo. Grabe. Marami nga to. Yung iba naman dito, gawa sa light materials kaya mabilis sa demolish. Meron iba dito mga konkreto. Yan, tingnan mo yung kabayan, nito yung concern talaga pag sa mga ganitong bahay. Kita mo itong mga wiring, oh. Diba? Hindi na maayos yung pagkalagay niya kaya iba dikit-dikit pa doon, no? Kaya, di ba, madalas nakikita niyo mga squatter area, nasusunog kagad, di ba? May problema sa wiring. Kita mo naka-live, oh. Di ba? Yan yung delikado nito. Mga wiring dyan, oh. <clears throat> Mga wire ito. Masabit lang, no? Yan, grabe yung mga wiring kabayan na. Kala ko makikita ko lang ito sa kalsada. Meron din pala ito mga spaghetti, oh. So ito po yung karugtong niya para sa flood control project. Ito yung bahay na matatanggal, ang dami niyan. Tapos itong river na to, diretso na hanggang dun sa may flood control gate. And then papuntang Manggahan Floodway all the way sa Laguna de Bay. Di ba? So kasama dito sa project na ginawa nila yung pagpapalawak at yung dredging. Kita mo, di ba? Ang laki yung pinagbago dito sa river. Mas malawak na siya ngayon. Ito yung malaking tulong. Ayon naman sa mga residente dito, nung nakaraang bagyo, yung baha ay hindi na umabot sa kanilang bubong ng bahay, kundi hanggang dito na lang malapit sa may pinakabungad. O, di ba? Malaking tulong yung flood control dito. Ito yung sa kabilang side.
Puspusan na rin, papuntang Eastwood yan. O, di ba ang ganda? Ito yung project na nakikita nyo at hindi ghost. 3 decades. Totally natanggal na yung mga bahay. Ilang beses na rin silang na-wash out. Ang gusto na nila magkaroon ng maayos sa tirahan. Ngunit ang problema sa kanila ay mahal daw yung upa at gusto nila malapit na din dito dahil nandito ang kanilang trabaho. Tapos yung pabahay naman na gagawin dito sa Pasig City, walking distance lang simula dito at hanggang dyan sa may kalsada ng Tawiran. At ito na po yung pabahay. Yan po ay 13 story. Ang mabibigyan dyan yung mga nakatira dito.